Nako nako GMA, ngano inyo man ang gibalita, GMA? Suko na po ninyo ng amo diha, GMA. Nga asset sa Davao nagkadaghan, nagkasamot no ka-improve ang Davao. Kasi inyo ang gibuhat, tanawa ang mga asset sa Davao karon. Pati nang daghan na oh. Na makaya ng mga asset na nasa Davao ron. Tanawa ninyo na mga kaigsuonan diha nga sige ninyo laptan ang mga Duterte. Nagka-improve noon. Nagka kuswag ang ilang city sa Davao. Unya, pag-abot sa mga kalamidad, manghulaw na pud mo gamit diya sa Davao kay saon man yung mga gamit diya. Naurot naman sa bulsa ang mga kaban sa bayan. Mao na diya, mga kaigsunan. Di mo mag-prepare kay inyong gi-prepare ang inyong mga bulsa, mga kaigsunan. Tanawa ninyo ang Davao. Dili sila og mga naw og sapi, tanawa. Improve para sa ilang mga syudad. Tanawa nilang mga gamit ron. Bastang nindota gyud ilang mga gamit. Nindot kay paminawon ang syudad nga naka-improve ang mga asset nila pinaagi sa pagtinabangay sa mga ahensya sa mga lokal kagamhanan. Mao na ingana unta ang pamaagi, mga kaigsunan. Dili lang puro sila dada dada diha nga ilang gikuha ang gikamkam ang mga kwarta sa mga tax sa mga katawhan. Ang maapektuhan mao ang ubos nga katilingban sa inyong mga ipambuhat diha, mga kaigsunan. Busa, mga kaigsunan, dili nato napasagdaan ang mga kahatag og kaayuhan diha sa atong panggobyerno, labaw na sa mga Dabawenyo, taga Mindanao. Ay inyo pasagdai, tanawa. Taga Manila ra gyud kutkot anang mga tax diha. Tanawa, wa nay nahitabo nun sa PhilHealth, zero na, unsaon na lang nato ani ron. Og daghang salamat, maayong adlaw.